Hello guys, morning. For today's video, may re-repair tayong grass trimming to. Ito, naputol na. Ayan, nasunog na yung kanyang terminal. Ayan yun. Ito, sunog. O, ang gagawin natin dyan, hindi natin pwedeng idirekta ng dugtong dyan. Baka uminit. So, gagawa tayo nito. Pinaglumaan ng terminal ng carbon brush. Papasok natin yan dyan. Yan. Tapos idudugtong natin dito. Okay. Let's watch. And ito na nga tayo guys. Atin na itong i-repair. Gawin natin ay putulin lang natin ito. Hindi naman na ginagamit ito. Ito, uh, overuse na siya. Yan, umiinit na, nasusunog yung terminal niya. Kuha lang tayo nitong ganito. Next, pull natin ito. Ayan. Tapos itong ano na to, terminal na to, ipapasok natin dyan para nakaklip siya. Kailangan natin ng tweezer. Para walang kalas. Tingnan natin ng maigi. Yan. Okay. Hindi natin ilagay ito. Yan. Tapos tali natin dito. Kailangan natin ng cable tie. <coughs> Testingin muna natin guys kung okay pa yung kanyang motors. Continuity. Okay pa yung kanyang motor. Meron pa. Okay, tingnan naman natin tong kanyang <coughs> adapter. Excuse me. Meron to. Ito yung direkta. Ito isa. Yung isa.
Dito sa switch. Kailangan isi-switch mo. Switch natin to. Kailangan, hirap yung switch eh. Problema yung switch. Kaya gawin natin yan. Talian muna natin to. Tayo ng cable tie. Okay. Natin. Ito na nga guys. Nabuksan na natin yung bandang switch. <coughs> Testingin natin kung nagana pa tong switch na to. Okay pa yung switch. Okay pa to. Saan kaya putol? Tingnan naman natin to dito, papunta dito. Baka dito ang problema. So yung confirm, dito ang problema. Yung isang linya papunta dito. Ito, <coughs> yung kanyang extension. Palitan natin. Ito na nga guys, nakahanap tayo ng pangpalit. Yan, ipampalit tayo dito. Testingin muna natin kung continuous to. Kailangan ma-double check natin bago natin ikabit. Yun, meron. Meron, meron. Ayan. Meron. Meron. Ayun, okay. Ngayon, yan naman natin to. Tatanggalin natin to. Ay, ayos ko lang tong aking camera. Tanggalin natin to. Tanggalin yan. Tanggalin to. Okay. Ito po, balik natin yung isa. Lipat natin to.
Okay, nagana na siya. <sighs> So ibabalik na lang natin to para matesting na natin. Ito na nga guys, ibalik na natin yung mga takip. Ayan. Cover na siya, lalagyan na natin, tetestingin natin to. Okay, ayan. Para may adapter pa yan eh. Okay, this is it. Switch. Yon, success ang ating repair.